Guys. So guys, ayan na guys. Hungry ang mama nyo, nak. Tignan nyo guys. May laman pa ang dami. Ayan yung mga nagpakain sa amin guys. Si ano, si Rizalyn, mga kabatler. Ayan guys, ang kinain ko pa guys. Sarap ng ano, itlog na pula guys. Ayan oh, tignan mo, grabe yung bunganga ni kabatler nyo guys. Ayan. Ay Rio, huwag ka mahiya. Ay, ay. Nabulaga sila guys. <laughs> Yes, yes, siguro bakla oh. Daw laman ng bibig ni kabatler nyo guys. So guys, ayaw, hindi magpapatalo si kabatler nyo guys sa pagkain. Mm, sarap ng kain ng mais. Simot na simot. Ang sarap talaga niyan guys. Mm, yummy. Hindi siya nagpapatalo si kabatler guys. Yes, yes. Ay, Mari, nasusuka na si Mari ko. Maring Milan. So guys, yan na guys. Mm, tuloy lang kain ng kain si bakla. Super sarap talaga bakla. Bakla ka, first time ko lang makakain yan, te. Pinapangarap ko yan seafood na yan, bakla ka. Ayan, oh, kain na ng kain si bakla, oh. Mm, yummy, yummy. Bakla ka, kabatler niyo, busog na. Mm. Mm, higop ng ulo ng hipon si kabatler nyo, te. Yan, mm. Bakit, te? Mm. Lapang mga inday. Woo! Lapang. <laughs> Ang ganda ng Divine sa part na yon. Lapang na lapang ang mga kabatler niya. Mm, simot ni kabatler. So guys, hi. Yo. Yan guys. Kain lang kabatler. Ayan. Mm. Mm, sarap kain ni kabatler. Diba? Mm. Walang tinik-tinik yan. Di siya natitik. So guys, ayan na guys. Busog na busog si kabatler guys. Hi Rain. Yung kaibigan ko, kumari ko. Tatago sila sa camera. Mga takot sila sa camera guys. Yung mga kaibigan ko, lapang lang ng lapang. Oo. Bakla kayo. Hindi kayo mga ano kayo. Takot kayo sa mga camera. Kala nyo talagang gaganda ninyo. Charis ka butler! Mga ka-butler yan, yes. Nakatalikod siya si Rain bakla. Kasi takot siya sa camera, mga ka-butler. Ano ba yung ka-butler? Kinakaya nila ako mga ka-butler. Yung mga ka-butler, tuloy lang ang kain mga ka-butler. Ayan na bakla. Kain. Kumain pa ako ng pakwa yung mga ka-butler. Si ka-butler nyo, gutom na gutom talaga. Wala pang kain simula tanghalian ka-butler. Oh my God, ang sarap ka-butler. Super sarap talaga ka-butler. Ayan oh. Mm. May kanin pa yan sa baba oh. Mm, mm, diba? Mm. Sarap oh. Oh. Kain ulit ka butler. Mm. Pak. Mm, lapang. Hungry naman si ka-butler nyo mga ka-butler. Ayan mga ka... Mm, laki ng bunganga ni ka-butler mga ka-butler. Mm, yummy. Walang pakialam kung sino sasaway. Bakla kakain si ka-butler nyo guys. Kala, kala nyo ah. Ayan mga ka-butler, kala nyo dyan. Hindi kayo titigilan ni ka-butler. So guys, ayan guys, kumakain lang si ka-butler nyo guys. Yes! Yes! Ayan kumari ko. Mm. Bakla ka, walang gutom-gutom kay ka-butler.